Philippine National Police naman nilinaw na permissive ang pagkakasa ng mga kilos protesta kahit walang sapat na permit. Yan ang report na tinutukan ni Bombo Bea Piniza.
Nilinaw ng Philippine National Police na nananatiling permissive sa ilalim ng batas ang pagkakasa ng kilos protesta kahit walang sapat na permit ang mga progresibong grupong magsasagawa nito. Sa isang pulong balitaan, inihayag ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Brigadier General Randulf Tuaño na ito ay alinsunod sa naging paunang direktiba ni Department of Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla na hayaan at bigyan ng pagkakataon makapagpahayag ng kanilang saloobin ang mga grupong magsasagawa ng mga programa kahit pa hindi ito nakakuha ng sapat na permit. Ito anya ay tanda ng pagrespeto sa karapatan ng mga grupong ito maging ng publiko na makapagpahayag ng kani-kanilang saloobin. Bagamat pinahihintulutan pa rin ang pagrarally ng walang permit, limitadong oras lamang at kailangan maging mapayapa ang mga ikakasang protesta ng mga grupong ito upang matiyak na hindi ito makakaabala sa nakararami.
May kaugnay din sa kautusan po ng ating S I L G sapagkat kung mapapansin ninyo, yung Batas Pambansa bilang eight eighteen na series of nineteen eighty-five, ang sinasabi naman doon ay permissive naman yung dispersal na mga walang permit na nagrally. Ang wording po de eksakto ng B P eight eight zero may be dispersed kung walang rally. Kaya ito po ay ang kautusan po ng ating S I L G na pakinggan ng sentimiento, hayaan silang mag-rally at makipag-usap o makipag-dialogo tayo at mag-disperse immediately after. Kasi nga po, permissive naman ang batas, kaya doon naka-align yung instruction po ng ating S I L G.
Kasunod nito, hinikayat pa rin ni Tuaño ang mga grupong magsasagawa ng kilos protesta sa Setyembre twenty-one na kumuha ng kani-kanilang mga permit upang mas matukoy kung sino-sino ang mga organizers, kung ilan ang mga miyembro nito at kung anong oras ang kanilang magiging programa. Layon din ito na magkaroon ng opisyal na documentation ang mga lokal na pamahalaan, maging ang pulisya para sa kani-kanilang mga reports at records. Mas mainam din anya na may mga permit ang mga grupong ito bilang pagsunod pa rin sa Batas Pambansa eight eight zero.
Ang sinasabi po natin dito, yung officially na natanggap natin na permit, may record tayo, ma'am. Pero yung nag-submit ng permit at hindi na-actionan o hindi na-approve ng local government unit, ay kinukonsider natin na deemed approved. Ang makikipag-usap po ang local government unit, base na po sa kautusan natin ng S I L G na pakinggan ko ano yung mga sasabihin po nila. Pero as much as possible, doon tayo sa batas, sinasabi natin as much as possible, dapat po may permit po talaga. Okay.
Samantala, puspusan naman ang ginagawang paghahanda ng iba pang police forces ng pambansang pulisya para sa nakatakdang pagtitipon sa linggo. Ilan sa mga nagpahayag ng kanilang kahandaan ay ang Quezon City Police District, Manila Police District at National Capital Region Police Office. Yan muna ang mga updates mula dito sa Campo Crame. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter.
Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.